High tide na, oras na para alisin ang tarol sa gate at papasukin ang tubig. Sa mga pagkakataon na masyadong mataas ang tubig, ay gumagamit tayo ng lumpot para mabilis na makapasok ang tubig sa loob ng pond. Kailangan kasi nating makasabay sa pagtaas ng tubig sa labas para hindi mabitin ang mga pilapil natin. Delikado kasi pag masyadong mataas ang tubig sa labas habang sa loob ay mababa pa.
Dito sa loob, gumagamit tayo ng lumpot. Hindi ko alam kung nakikita nyo, pero yan yung kulay green na nandun sa ilalim. Yan yung parang net na wala siyang harang sa loob maliban dyan. Ang purpose niyan para makapasok agad yung tubig at saka pagdating dun sa loob, dun siya maghihiwa-hiwalay na. Malaki kasi yung tubig ngayon. 2.0, 2 meters yung taas niya. So kailangan hindi mabitin yung pagpapapasok natin ng tubig. Kailangan tuloy-tuloy siya. Hindi pwedeng sobrang taas na ng tubig sa labas, tapos wala pa tayo, mababa pa yung tubig dito sa loob, no? Delikado yon para sa mga pilapil natin. Delikado din yon para sa water gate natin.
Alam ko, normal na nangyayari ang pagkakaroon ng mataas na tubig. At sa pamamalaisdaan, ito ang isa sa dapat nating binabantayan dahil ang tubig ay isa sa maituturing nating kaibigan. Pero ito ay masamang kalaban.